Happy afternoon! Nagluto nga pala ako ng igado ala Redz. Version ko lang to. <laughs> Ito yung Ilocano dish. Nakakamiss din naman ang lasa ng igado. May isang taon na yata hindi ako nakakaluto ng igado. Yung atay nga pala, hiniwa ko lang ng haba-haba. Tapos tinimplahan ko na nga pala yan ng asin. Mabilis ang luto lang para hindi tumigas. Pag nasobrahan kasi ng luto ang atay, titigas. Diyan na lang din ako maggigisa sa kawali na pinaglutuan ko ng atay ng sibuyas, bawang. Tapos yung minarinate ko na karne. Yung karne nga pala, loin yung ginamit ko para mabilis palambutin. Tinimplahan ko nga pala yung baboy ng soy sauce, salt and pepper. Tapos isang kalamansi pinigaan ko. Tapos hinalo-halo ko lang pala yan. Papakuluin ko lang ng mga 30 minutes. Halo-halo lang. Tapos nag-add nga pala rin ako dyan ng water. Mikos-mikos lang yan guys. Hanggang sa maluto yung karne. Tapos nag-add na rin ako dyan ng pepper, salt, tapos vinegar. Yung suka nga palang ginagamit ko dyan ay Datu Puti. Ilang kutsaritang suka nga palang inilagay ko dyan. Tapos inilagay ko na rin yung atay na niluto ko kanina. Pag ang atay kasi tinagalan mo ang luto, titigas yan. Kaya dapat sakto lang ang luto ng atay. Tapos nag-add na rin pala ako dyan ng patis, dagdag pampalasa. Para tama yung asim, alat. Tapos in-add ko na rin pala dyan ang carrots na hiniwa ko na pahaba-haba. Pati yung red bell pepper nga pala, inilagay ko na lang din dyan. Tapos yung green peas, yan, mikos-mikos lang yan guys, hanggang sa maluto yung carrots. Masarap pala yan guys, try nyo din. Igado ala Redz version. <laughs> Mapaparami ka ng kain. Talagang ihanda ang maraming kanin. <laughs> Wala munang diet-diet. Pag ganito ang yung ulam, ano? Ano to guys? Madali lang lutuin. Halo-halo lang. Ayan, minarinate ko kasi yung baboy. Kaya, ano, nag-add na lang ako ng kaunting pampaalat dyan. Thank you guys for watching. Bye-bye po. Thank you.